Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ngayon, mga kapatid, napapanood natin sa mga content creator ng mga Muslim o ilan sa mga kapatiran natin mga Muslim na ipinapakita nila na para bang nakakasira ng fasting ang pagyakap sa asawa o paghalik sa asawa. So, hindi po ito kabilang sa nakakasira ng fasting. Okay? Si Aisha radhiyallahu anha, naisalaysay niya, sabi niya, "Hinahalikan ako ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, niyayakap niya ako na ako ay fasting." So, ibig sabihin, hindi ito espesyal sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. At ito ay kabilang sa mga bagay na pinahihintulutan sa isang nagfa-fasting. Pwede mo yakapin asawa mo, pwede mong halikan, wag lang sa lips to lips, yun lang iwasan natin. Pwedeng tabihan sa pagtulog. At kung kaya natin iwasan, siyempre, ang mainam. Kung kaya natin iwasan ito, ang mainam, pero hindi siya obligado. Kaya pwede mong halikan, pwede mong yakapin ang asawa mo at hindi po ito kabilang sa nakakasira ng fasting. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.